Meron na pong batas na nagpaparusa. So I think this is a good step towards protecting. Talagang um, binibigyan ng uh, dagdag proteksyon ang mga kababaihan natin. So sana natuto yung uh, three hundred na participants.
Hitik sa mga kaalaman at impormasyon ang isinagawang Women's Assembly ng Barangay Palatiw alas dos ng hapon sa Bilog Covered Court, Agosto trenta. Sa kabila ng mainit na panahon, excited na nakinig ang mga dumalo sa pagtitipon, tampok ang Bawal Bastos Seminar o Republic Act eleven thirty-one three o Safe Spaces Act. Layo ng nasabing seminar na bigyang kaalaman ang mga kababaihan sa kanilang karapatan sa lipunan at ang pagtuturo ng mga batas na poprotekta sa kanila sa anumang uri ng karahasan.
Layunin namin na maipabatid sa ating mga kababaihan at sa Barangay Palatiw ang batas na iyon na hindi lamang basta-basta dahil ang minsan yung iba ay nahihiyang ilabas kung ano yung kanilang na-experience, karanasan, lalo na ang kababaihan.
Bahagi sa inyo. Tama po yun kanina, no? Basta may experience kayo na V A U C or uh, pambabastos, barangay po, heads up. Okay ho? Kung nagkaroon ng
Ayon kay Kagawad Jean, mahalaga ang pagsasagawa ng mga ganitong seminar sa paghuhubog ng kaalaman at pagbibigay boses sa mga kababaihan.
sa, sa behavior ng bata, because of that experience, pwede niyong balikan yung gumawa ng sa kanyang krimen.
Dito po namin nakita na ang mga kababaihan ay tuon sa kanilang karapatan na handang matuto at malaman kung ano ang karapatan nila sa ating barangay at sa lipunan.
Okay po? Mga importante po.
Nagpasalamat din siya sa suportang ibinibigay ni Ate Sara na aniyay isang malaking inspirasyon sa kanilang mga kababaihan ng Barangay Palatiw.
Ang ating Ma'am Sara ay isang babae.
Wala po? Sigurado kayo?
Naramdam kung ano ang nararanasan ng isang kababaihan, nagmula rin sa hirap, naging ina, naging anak, ah, naging anak, isang ina at nag-alaga ng kanilang mga anak at nagtaguyod ng kanilang hanap buhay.
Sabi ko ng professor ko, sabi kayo, pagkatapos niya mag-lecture, any student, any question, class, pag wala nagtanong sa kanya yan, sabi niya, dalawang bagay lang yan. It's either ang galing niyong magpaliwanag o wala na kayong gusto itanong o wala kayong naintindihan.
Iyon po ay isang inspirasyon po namin na isang halimbawa na huwag mawalan ng pag-asa.
Guest speaker sa seminar si dating Pasig City Councilor Attorney Ian Sia na nagbahagi ng kanyang kaalaman sa mga karapatan ng kababaihan o ang gender-based sexual harassment education.
Meron na pong batas na nagpaparusa. So I think this is a good step towards protecting. Talagang um, binibigyan ng uh, dagdag proteksyon ang mga kababaihan natin. So sana natuto yung uh, three hundred na participants. For example, yung mga estudyante na nagko-commute, diba? Na, o kaya yung mga umuwi galing sa trabaho, may madadaan ng mga uh, kalalakihan na tambay, di ba? Uh, typical na experience sa mga kababaihan natin, uh, nahaharas, di ba? Parang nate-threaten sila dahil uh, sinisipulan, uh, binibiro.
Bukod sa seminar, ay namigay rin ng three hundred grocery packs ang Saint Gerard Charity Foundation sa pangunguna ni Ate Sarah Discaya na kaisa rin ng Barangay Palatiw sa pagsusulong ng karapatan ng mga kababaihan.
Mahalaga yun sa isang babae kasi katulad niyan, halimbawa, ah, ako, eh, nagsuot ng pang-sexy tapos sini sinipulan ng lalaki, 'di ba parang pangbabastos na yun sa isang babae. So, hindi naman natin siguro ito-tolerate yung mga gano'n na bagay. Or kahit sa work, may mga Lalaki at babae tayo syempre sa work. Ah, igalang natin ang mga babae kasi syempre, ah, pantay-pantay na tayo ngayon.
Mark Arellano nag-uulat para sa BraboNews Nationwide.